Oo nga.
Pero yung minsan hindi. Kilala naman naman yung mga tao.
<chuckles> Oo.
Anak niyo po yan?
Oo, anak ko. Ano pangalan mo?
Alex po.
Ha?
Alex.
Alex, oh. Kaano-ano mo si R J?
R J?
Oo.
Barkada lang.
Ah, barkada mo lang. Si Oo, nung linggo si R J naghatid sa amin.
Siya, siya ba naghatid sa'yo?
Eh, nung linggo, ano, marami kami.
Wala ako nun.
Wala ka nun, nasan ka nung linggo?
Nasa kabilang bahay po.
Mm. Ayan, nandito na tayo.
Yay!
Yay! Natakot ka, anak?
Di naman.
Hindi naman, ano. Masarap naman, no?
Mababa.
Oo, ba? Ayan, ayan na. Go.
Malalim.
Hindi na, sige na, go. Teka, paano muna ako?
Hulog kami. Thank you, sis.
Salamat. Teka, teka, anak, teka. Yan ko lang, anak. Baby.
Kapit ka! Kunin mo payong mo.
Kuhanin mo yung payong mo. Go get your payong. Hawakan mo ito, babigyan kita ng ano, sorry. Anak, you hold this one like this. Like this. You hold this one like this. Hold it. Hold it. Hold properly.
Payong.
Yan.
Oh my binibigyan niya.
Goodness. Oo. <chuckles> Eh, kasi alam mo ba?
Okay mo, takot mo din.
Yan. Alam mo ba na, ah, tawag dito, lumaki ako sa ganito.
Mm-hmm.
Kaya parang na-amaze. Wala, hindi ka nagdala ng payong.
Baka na po.
Na-amaze ako sa mga ganito eh. Oh, okay lang yan. Sige. Thank you, ha.
Thank you po.
Salamat.